Magandang umaga mga ka-agri. Nandito na naman ako para magbahagi sa inyo ng isang makabuluhang vlog na pwede ninyong uh, makuha na ng ideya at kaalaman na pwede ninyong i-apply sa inyong mga taniman ng gulay at halaman. Isa mga ka-agri sa perwisyo sa may taniman natin na mga gulay ay yung damo mga ka-agri. Minsan mga ka-agri, lalo na pag hindi tayo naka-plastic mulch, yan, ganyan. Kung hindi tayo naka-plastic, walang plastic mulch, ay andyan yung mga damo. Sobrang dami ng damo. Ayan, katulad yan. May mga damo-damo siya. So, hindi kasi tayo makapagpataba ng maayos mga ka-agri, gawa nga ng may damo. So, pag pinatabaan kasi natin o inabunuhan natin mga ka-agri, yung damo lang din ang kumakain o yung damo ang nakikipag-unahan na lumalaki sa may tanim natin. So, ang laking perwisyo nun mga ka-agri. Ikalawa mga ka-agri, pag madamo, hindi natin hindi kaaya-ayang tignan. Kaya, kailangan natin itong makontrol mga ka-agri. So, paano ba natin ito makokontrol? Unang-una mga ka-agri ay yung pag-i-spray natin ng uh, one side. One side o kundi select mga ka-agri. Meron nga palang nagtanong sa akin mga ka-agri kung pwede raw ba yung one side sa may tanim nating sili. So, ang sagot ko dyan mga ka-agri ay oo. Ka sa totoo lang, ang one side mga ka-agri ay pwede na i-direct sa mga tanim natin na gulay. Lalong-lalo na sa may sa may mga sitaw, yan, sa sili. Kahit natamaan mga ka-agri, yung talbos na yan, kayang-kaya ng one side. Hindi papatayin ng one side mga ka-agri itong sili. Ang papatayin lang ng one side ay yung may mga buko katulad nito. Pero dapat yung eto maantala na lang tong ganito ng one side mga ka-agri. Hindi niya na kayang patayin. So aantalain niya na lang, kumbaga padidilawin niya na lang, tapos mag, magkukan ulit. Kailangan mga ka-agri sa one side, maliit pa yung damo, ini-sprayhan na natin ng one side. Pag masyado ng malaki ay mamamatay na, ay ma, hindi niya kayang patayin. So ang one side mga ka-agri, hindi po pwede sa may mga crop na may buko katulad ng mais, palay, hindi po pwede mga ka-agri. So hindi natin pwede yung i-apply sa may ganon kasi pati palay at mais kaya niyang patayin kasi may mga buko sila. So ang one side, hindi lang ang pwede lang i-apply sa pwedeng i-apply ang one side sa may sili, kamatis, talong, yung mga yan mga ka-agri, yung mga uh, sitaw. Kasi mga bilog ang dahon yan, saka hindi yan kayang patayin ng one side o select mga ka-agri. So yun ang pwede nating gawin mga ka-agri na uh, pang-control sa may sa may tanim nating mga gulay. So ikalawa mga ka-agri ay yung i-spray natin ngayon, yung uh, Kahit tamaan ang puno ng sili natin, uh, hindi siya mamamatay. Akuan yun mga ka-agri, isa yung contact na pandamo. Ang gagawin natin mga ka-agri, i-spray lang natin siya rito sa may pagitan. Yun mga ka-agri ay contact. Kapag tinamaan yung dahon ng sili natin, mamamatay syempre yung sili natin. Kung ano yung tamaan, yun yung mamamatay. So hindi, wag natin lang patatamaan yung dahon ng sili natin, hindi mamamatay yung sili natin. Pag tinamaan yung dahon, syempre mamamatay yan. Kaya ang gagawin natin, dito lang sa silong. So tara mga ka-agri, pakita natin kung ano yung i-spray natin ngayon na pwedeng i-spray kahit na ah, dito lang sa silong o hindi mamamatay yung sili natin kahit na i-spray natin to ng pandamo. Pinakamabisa yon mga ka-agri. Yun ang pinakamabisa at pinaka uh, epektibo na pag-control ng damo. Tara mga ka-agri, papakilala ko sa inyo. Ipapakita ko rin sa inyo mga ka-agri yung pag-spray ng kapatid ko. Ganyan kang kami mag-spray dito ng foliar mga ka-agri. Ayan. Sobrang lakas ng alikabok niya. So ang ini-spray, ini-spray niya to mga ka-agri, itong panigang niya. Tapos itong kanyang uh, siling Taiwan. So ito yung siling Taiwan niya mga ka-agri. Ito. Ito mga ka-agri, sinasabihan ko siya na mag-spray na ay magdilig ng abono. Pero dahil tagulan nga, ah, natatakot siya na mag-abono ng mag-abono dahil nga daw magpapatsi. So tama naman yun mga ka-agri. Nagpapatsi talaga ang sili kapag ka yung hindi mo makokontrol o hindi mo alam kung paano kontrolin, lalo na kung abono ko ng abono. Pero dalawa ang magiging risk nun, o yung dalawa yung dapat mo isaalang-alang. Unang-una, pag hindi ka nag-abono, kontrolado yung bunga. Yung paglaki ng halaman ay kontrolado. Katulad nito, tignan nyo mga ka-agri. Siguro dalawang beses pa lang siya nag-abono kaya ganyan. Totoong walang patse, yun ang maganda sa hindi masyadong abonohan. Pero uh, kontrolado yung paglaki ng abono niya. Ay, ng abono ng sili niya. Ayun o. Ganyan. Yung sa akin din naman mga ka-agri, napabayaan din sa abono. Kaya naman nagkaganon ng ulag mga ka-agri. Ah, ganon talaga mga ka-agri. Okay lang naman kahit na ah, hindi natin yun na masyadong natutukan. Importante ay nasunod natin o yung, yung obligasyon natin ay nagawa natin. So at least kumita tayo mga ka-agri sa may tanim nating gulay na yon. Ah, Ayan. Ito yung sili niya. Ito yung variety nito mga ka-agri, super hit. So tara mga ka-agri, papakita ko naman sa inyo yung i-spray natin na pandamo. Ang lakas mga ka-agri ng yung power spray na yan mga ka-agri, yun din yung ginagamit ko. So nihiram lang niya para naman may magamit din. Saka epektibo talaga ang power spray mga ka-agri. Mura lang yan mga ka-agri, yung power spray na yan. So ito yung gagamitin natin mga ka-agri. Dito tayo nagtitimpla mga ka-agri ng ng kwan natin, pandamo. So ito mga ka-agri yung gagamitin natin, Basta. Ito yung lagi kong sinasabi mga ka-agri na ah, dito tayo mga ka-agri dahil abutan tayo ng kwan niya. Ito mga ka-agri yung Basta. Lagi kong sinasabi sa inyo mga ka-agri na etong Basta na to, safe to kahit na tamaan yung puno ng sili natin. Huwag lang sa may dahon. Yung puno niya mga ka-agri, yung ganyan, yung puno niya dyan. Ayan. Yung ganyang puno niya. Diyan sa puno na yan. Okay lang mga ka-agri kahit na ma-sprayhan natin yan. Hindi, hindi nito kayang patayin yung sili na na-sprayhan lang yung kan. Huwag lang yung dahon mga ka-agri. Pero sobrang epektibo nito mga ka-agri. Talagang na kayang-kaya niya talagang patayin o talagang papupulahin niya o padidilawin niya yung uh, tatamaan niyang damo. Sobrang epekti- epektibo mga ka-agri. Kapag na-sprayhan na natin ng ganito, uh, kwan na siya. Pwede na tayong mag, magsabog ng abono para dun sa may uh, sili natin. So tara mga ka-agri. Ang timpla nga pala nito mga ka-agri ay dalawang takip niya. Ayan. So dalawang takip o kalahating ligo mga ka-agri, kalahating lata ng sardinas na maliit. Yun ang timpla nito. So may kamahalan nga lang to mga ka-agri, pero talagang sobrang epektibo. Tara mga ka-agri, timplahin na natin. Ito mga ka-agri yung i-spray natin. Tinulungan ta- may tumulong sa atin na mag-video. Ayan. Bali dalawang takip nito mga ka-agri. Lapit mo naman ah, buddy.
Oo, nakuha yan.
Baka hindi nakikita eh. Mga sabihin nandadaya tayo. Ayan. Ang laman nito mga ka-agri, kulay blue. Pagka may nakita kayong kulay dilaw nito, peke.
Todo, baka no pa. Parang kuwan ah, mabula ah.
Shampoo.
Sabon. Parang sabon ah.
Shampoo.
Pupunuin lang natin to mga ka-agri, tapos maya-maya na natin i-spray dahil nga ah uh, kuwan siya, makulimlim.
Ado pa ya, pang tuwag gasot pa yata ng truck. Pang tuwag gasot pa niya. Ha?
Okay na. Okay na. Tingin ko muna. Maya-maya na natin to i-spray mga ka-agri dahil nga uh, makulimlim. Ihintayin muna natin na umaraw bago tayo mag-spray. Sobrang dilim kasi mga ka-agri, ayan. seven thirty na pero madilim pa. Kaya mag mag-aantay tayo ng konti ng ula ng init mga ka-agri. Kapag sumikat na araw, i-spray natin para hindi sayang tong gamot na i-spray natin kasi uh, may kamahalan talaga yung gamot na yan mga ka-agri, para hindi sayang. Ito, nagtatanggal na rin pala ng ng kwan dito mga ka-agri, ng balag. Yung mga katabi ko mga ka-agri dahil sisibuyasan daw nila. Ayan. Magsisibuyas daw sila rito, ayan oh. Ito mga ka-agri yung may tanim na kamatis, yun yung tanim ko na sili. So ayun yung mga magkakasama. Bali lima sila ri- lima ba kayo? Oh, may lima, lima sila mga ka-agri, may hindi pa dumarating yung isang kasama nila. Ayan. Ganyan mga ka-agri, magsibuyas, kailangan igayak ng maayos. Super Mario! Ayan. Shout out daw. Shout out Super Mario. Naka uh, pineapple cut ng buhok. Mag-i-spray na tayo mga ka-agri. Ayan. Ganito lang yung pag-i-spray mga ka-agri, oh. Ayan. Huwag nga pala kayo mag-i-spray ng pandamo na to mga ka-agri kapag ka maliliit pa yung yung sili ninyo. Kasi maaari nitong tamaan yung dahon pagka masyado pang mababa yung sili.
Tapos kung masyado namang malalaki yung dahon, uh, i-grass cutter nyo muna o putulin nyo muna yung, yung damo. Pag masyadong malalaki yung damo, uh, putulin nyo muna para hindi masyadong mataas yung nozzle nyo. Ayan, yung ganyan, no? Mababa lang siya. Para hindi siya aakyat-akyat yung alipato niya, yung mga, mga ganyan, no? Yung parang moist, parang alikabok niya. Mababa lang yung nozzle. Ang purpose nito mga ka-agri, para walang walang damo dyan kapag nag naghagis o naghasik tayo, hasik tayo ng pataba rito, ng abono. Uh, walang damo rito, malinis. Walang kakain na damo, kundi yung sili lang ang kakain. Hindi masasayang yung, yung, uh, yung fertilizer o abono na ibibigay natin sa kanya. So, ganoon lang mga ka-agri. Ganyan lang siya, yung ganyan lang mag spray ng kuwan na to, ng pandamo na to.